Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video mga buddy, ay ituturo ko sa inyo kung paano yung mga basic techniques or ano-ano yung mga techniques sa pagbe-breed ng guppies. Alam ko meron kayong mga kanya-kanyang techniques mga buddy, pero yung, yung ginagamit kong techniques at yung mga effective way sa pag-breed ng guppy para mabilis niyang maparami, itatakil natin yan ngayon mga buddy. So, simulan na natin. Let's go! So, unahin na natin dito mga buddy. So, alam naman natin na ito yung pinaka-basic na technique sa pagbe-breed ng guppies. Kung nakikita nyo mga buddy, yung gamit niya dito is, I think, uh, ano ba tawag dito? Uh, green screen. Na nabibili lang to sa hardware ng hindi pa abot yata ng one hundred pesos. Ganyan. Uh, pinasircle na niya lang, niya lang buddy. And then sa ilalim nito is walang, uh, open lang katulad din sa taas. Tapos yung, uh, style niyan mga buddy is either nandyan sa labas yung, yung female or nasa loob, pero mostly nasa loob yung female. Tapos lalabas lang yung anak dito sa tank. Ayan o. So ito yung mga ginagamit ng mga kapwa natin breeder sa pagbe-breed ng mga iba't ibang klase ng guppies. Ah, oh, yun nga. Tapos iba't ibang klase din ng isda like mollies and swordtail. Ito. Pero yung, yung downside dito mga buddy is, uh, nasa stress kasi yung isda. Pag ganitong maliit yung kanilang mga breeding cage. Yung iba naman is nagsistress drop. Kung nakita nyo yung mga, yung mga ibang, uh, fry mga buddy is hindi pa ganun ka, anong tawag nun, yung, yung pwede na talaga lumangoy. Yung iba kasi is na, uh, early drop sila. Kaya yung iba namamatay sa sahig. Ayan, tapos, uh, yung, yung female naman mga buddy may tendency na mamatay kasi nga, uh, stress siya doon sa cage. Ayan. Uh, second image naman natin, katulad din ito, yung kanina, yung sa first. Pero ito, mas malaking lagayan siguro itong paglalagyan nito. Kasi pataas yung kanyang kuan. Ay, pahaba yung kanyang breeding cage. So, effective to sa mga molly and swordtail mga buddy. Ayan. Tapos, ito naman yung sa atin. Uh, yung ganitong style sa pag-breed is uh, halaman lang yung gamit mga buddy, no? Either hornwort, yung sa nakita nyo sa ibaba is hornwort yan mga buddy, and sa taas is uh, water sprite.
Pero dapat yung nakita nyo sa picture mga buddy, sobra-sobra kasi yung halaman. Dapat kalahati lang nito yung halaman. Hindi pwede tabunan lahat kasi uh, wala nang hangin na papasok dun sa tubig. And then yung pagkain din sumasabit dito sa mga halaman. Kaya kung maglalagay man kayo ng halaman, wag masyadong madami. Sakto lang na makatago yung fry ng guppies. Ayan o. Ito, sobra-sobra na to dito sa picture. Next picture naman natin. So, ganyan lang mga buddy. Pwede kayo maglagay ng uh, floating cage ba tawag ito, plastic. Mabibili nyo lang to sa mga plasticware mga buddy. Worth thirty pesos. Ayan, planggana yung pinaglagyan natin ng mga breeding, ah, breeders. And then, yung gamit nating halaman dyan is water sprite. Yung iba dyan mga buddy is pumapasok dyan sa cage. So, hindi tayo naglalagay dito sa loob kasi nga, uh, para hindi ma-stress yung isa, ay isda. And then, yun nga, yung downside nito mga buddy, pag hindi makatakbo yung fry, is makakain talaga ng mga breeders. Ayan. Pero, so far naman, pag, pag sakto yung pakain ng isda nyo mga buddy, hindi naman yan basta-basta kinakain ng mga breeders. Meron pa rin kayong masasalba kahit papano. Pero mas maganda kasi talaga yung ma- makuha lahat. Mamaya papakita ko sa inyo ano yung mga yung pangmaramihan na talaga na breeding. Ito, ito yung mga basic mga buddy, no, yung mga tig tatlo lang na breeders for trios or dalawang trio. Yan, pwede yan dito mga buddy. Ayan. Next picture tayo. Diyan, same din. Uh, nagla-, naglagay lang tayo ng konting halaman and then yung mga fry papasok lang dyan, dyan sa mga plastic na cage. Ayan, pag healthy yung fry mga buddy, makakatakbo talaga yan siya at makakapasok dito sa cage nang hindi nakakain. Yung iba naman is nakakatago dito sa halaman. Lalo na pag mga albino, uh, malakas na sila kumain ng fry. Pero so far sa mga na-experience namin is hindi naman na hindi naman na nauubos or nakakain lahat. Nakakatakbo talaga yung fry na guppies. And then same din dito. Ito naman for grow outs. Maglagay lang kami ng halaman. Uh, saan na ba? Teka. Yan, pwede rin. Ay, teka ha. Okay. Yan, pwede rin to mga buddy sa pangmaramihan na breeding. Ayan, ito naman is cement pan. Pero kung meron lang kayong cement pan, uh, ito marirecommend ko. Puro hornwort yan mga buddy. Pwede kayong maglagay dyan and then uh, pwede kayo everyday mag-harvest kung marami kayong breeder na mailalagay. Like mga ten to twenty females. Everyday kayo mag-harvest yan mga buddy pag ganyan kadaming mga female. Pero yun nga, uh, ang advantage nito is yung mga feeds na pinapakain or B B S, nakakain nila lahat yung sobra kasi nga uh, free silang nakakalangoy dito sa sa tubs mga buddy. Ayan.
And then yung mga fry, pag ganito kadaming halaman, wag mo lang masyadong punuin para meron ka, meron pang uh, pumapasok na hangin dito, no, sa tubig. Kasi yung pag sobrang crowded kasi mga buddy, ay I mean puno ng halaman, wala na papasok na ilaw, ay liwanag pala, and then yung mga mga breeders natin is hindi sila healthy kasi natatabunan sila nung halaman. May tendency na mamatay kasi yung isda pag sobrang dami ng halaman. Ayan, dapat sakto lang, meron pa ring space para sa kanila. And then next natin is ito. Ito mga buddy na ganitong klaseng uh, breeding cage yung gamit namin. Pero ang downside nito mga buddy is yung nga, kung magpapakain ka ng B B S or feeds, uh, yung iba kasi is nahuhulog lang sa sahig, hindi nakakain. Ayan yung downside nito. Kaya makita nyo may mga dumi sa ilalim. So regular kayo mag-siphon yan mga buddy, at least kung ganito kalaki, uh, pan type. So at least uh, twice a week, ah, twice a month kaya magsa-siphon, or uh, thrice a month, at least once a week kaya magsa-siphon mga buddy para uh, hindi masyadong mapulyot yung tubig. Lalo na pag heavy kayo magpakain ng feeds. Uh, yung, yung mga feeds is lalabas dito sa, sa cage and mapupulyot yung tubig. Kaya sa mga uh, hindi pa nakatry nito mga buddy, yun yung mga downside nito. Pero ang advantage nito is one hundred percent ng uh, drop ng inyong mga female is uh, na-harvest talaga mga buddy sa ganitong setup. Tapos, ah, yung isang downside pala nito is yung kanina is yung nga, yung sobra na pakain is nahulog sa sahig. Yung mga ibang breeder nito mga buddy is hindi nakakain ng maayos. Kaya yung iba is nangangayat and hindi na sila mataba. Pero yung, yung ginawa namin techniques and nilalagyan namin ng tubifakes dito mismo sa cage. Kung nakikita nyo dyan sa picture. Mamaya papakita ko sa inyo. Uh, teka, tingnan natin kung andito. Ayan, kita nyo yan. Sa next picture is merong mga bowl na may laman tubifakes. Ayan, yan yung parang uh, reserve nila na pakain in case na hindi nila makain lahat yung binibigay niyo yung feeds or B B S. So meron silang al- alternative na pagkain na pwede pa rin makain nila twenty-four seven. Yung, yung advantage nito mga buddy is yung, yung marami natatanong sa akin na mapa, mapupulyot ba daw or mamamatay yung chubby. Sa, sa case namin mga buddy, yung chubby is tumatagal ng three weeks dyan sa bowl. Kasi uh, gumagalaw naman yung tubig, meron tayong filter. So yung I think yung tubig is nakakain ng mga bakterya na pwede nilang i-feed para makasustain sila ng mga two to three weeks. Diyan hanggang sa maubos ng breeder natin. Kung pag malalaki na yung breeder mga buddy, yung, yung isang bowl ng tubi, nasa mga three to four days na yan, ubos na yan, yung isang bowl. Kaya pag gano'n nakalakas yung consume ng inyong mga breeders, at least once a month na lang kayo magpakain ng live food. Huwag na every maubos is refill. Yung tendency niyan is nade-deform yung mga isda niyo mga buddy, especially sa mga female. Yung nga, mataba sila, pero yung katawan nila is nade-deform. Kaya hindi rin maganda na more parating uh, maraming protein na pinapakain. Dapat sakto lang. And then sakto lang na malaki yung kanilang tummy para marami silang fry na maidrop. Ah, uh, teka. Tapos na yan. And then ito, mer- pwede kayong bumili ng takip to ng ulam mga buddy, no? So, ito yung pinaka uh, budget meal na pwede nyong gawing breeding cage na mabibili nyo lang sa plasticware mga buddy. Nasa mga thirty to fifty pesos yung isa, depende sa laki. Tapos lagyan nyo lang ng styro yung gilid para lumutang yung inyong uh, breeding cage. Ayan. Ito ginagamit ko pala to sa mga malapit na mag-drop. So nilalagay ko dyan sa black box and then dyan ko ilalagay yung mga female na malapit na mag-drop. Ito naman yung setup natin for pond. Yung cement pond natin. Kung, na, kung nakikita nyo, tigi-isa yan na uh, filter, uh, tawag ito, filter media. Ayan, tigi-isang balde yan ng filter media. Uh, ang purpose niyan mga buddy, explain ko na lang. Ang purpose niyan mga buddy is para uh, masustain ng tubig ng uh, two months yung tagal niyan mga buddy. Hindi yan pinapalitan yung, yung laman niyan. Hindi na yan nililinisan para uh, buhay na buhay yung good bacteria niyan sa, sa inyong filter mga buddy. Tapos yung ginagawa lang namin is nagsasiphon lang kami ng uh, at least once a week or every two weeks, isang beses kami nagsasiphon dyan sa sahig para sa mga lumot. And then yung mga excess na ay yung pagkain naman is inuubos talaga nila. Yung mga poop lang nila yung sinasiphon natin dyan sa nakita niyo dyan sa picture. Tapos nakita niyo meron tayong breeding cage dyan mga buddy. So meron tayong binibreed dyan, tapos lumalabas lang dito sa breeding cage na kinukuha natin. Nag-harvest tayo every day. Almost every day. Ayan. Tapos yan nga, yung picture na mayroong tubifex. Kung nakikita niyo mga, yung mga isda natin is ang tataba. So meron sila parating nakalagay na tubifex. Yung nga, kung maubos ng four days yung pagkain nyo ng tubifex, uh, baka other week na naman. At least once a week, meron kayong mapakain na live na tubi. And then, uh, bukod pa doon is uh, everyday pa rin kayo mag-B B S in feeds. More on feeds mga buddy pag magbe-breed kayo ng isda. Yan, very effective yan. Same dito, ayan. Meron tayong chubby.
So, inuubos na lang yan, nila yan pag, pag sanay na sila kung saan hahanapin yung tubig, nauubos lang yan ng ilang araw. And then dito naman, ito yung mga, uh, sorry, uh, setup natin sa black box. Ayan, kung nakikita nyo, meron pa rin tayong breeding cage dyan. Yung iba dyan is, uh, meron tayong binibreed na isda. Pero hindi masyadong marami, like, uh, five female lang, maximum of eight. Tapos yung male natin dyan is tatlo or apat lang mga buddy. Kung lima lang yung female nyo, pwede na dalawang male. So, uh, one is to two ratio. Parang trio din mga buddy. And then, uh, lagyan nyo lang ng halaman para hindi makatalon yung breeder sa cage. Kasi hindi ko na ito nilagyan ng styro, pinalutang ko na lang. And then, pwede din kayo maglagay ng tubifex sa loob na ilagay nyo lang sa bowl. Uh, kontian nyo lang mga buddy, huwag masyadong marami kay para hindi mamatay dyan sa loob. And makontrol din yung pakain ng female. Baka hindi matunawan. Yung nga, nakita nyo mga buddy, may mga uh, excess na feeds na lumalabas dito sa black box. Uh, yun yung nga, disadvantage nga kasi hindi nakakain lahat ng feeds kasi nga naka-cage yung mga isda. So, dapat regular kayong mag, mag-siphon nito at least once a week kasi malaki naman tong lalagyan ng black box. one forty liters. So, pwede yan mga buddy. Ayan. Yan yung mga very effective way na ginagawa namin for breeding. Ewan ko lang sa inyo, pero sa amin kasi is pangmaramihan talaga mga buddy. Ayan, dito tayo nag-grow out ng mga fry, especially P-dirt. Uh, nasa malaking tub. So, from day one uh, up to, pwede natin siya i-gender like two weeks. Pwede na natin i-gender yung isda. Uh, maximum of uh, four weeks or one month. Ayan, pwede na natin ma- ma-gender kung lalaki or babae. Sa P-dirt kasi mga buddy, minsan uh, hindi natin agad ma-gender pag, lalo na pag top view. Kaya ang pinaka magandang gawin dyan is uh, from day one, hulog nyo lang dyan. And then lagyan nyo ng tubifex. Eh, tumatagal naman to ng three weeks. And then pag pwede nyo nang i-select uh, yung male tsaka female, mag-separate na kayo ng tub. Pwede nyo ilagay na puro male lang lahat. And then puro lang female lang lahat. Para in case na gusto nyo magbenta ng, ng P-dirt or ibang strain, eh hindi na kayo mahirapan sa pagpili mga buddy kasi all males na lang and pipili na lang kayo ng pwede nyo i-release. So dyan tayo nag-grow out. Ay, tapos na pala to. And then, next picture, ayan, tubifex natin. So, ay, teka ha.
And then ito, ito din yung isa nating setup. Ganyan. Katulad din ng dati. Yung, yung cage naman dyan sa gilid mga buddy is dyan natin nilalagay yung mga female na malapit na mag-drop. Malapit na mag, mag, manganak. So, lumalabas din lang din yung fry. Tapos dyan na rin natin siya gino-grow out. Tapos after ng mga anak, kukunin lang din natin. Eh, babalik natin dun sa kanilang uh, breeding cage or breeding pond. Ayan. Tapos dito mga buddy, yung isang way din dito is, uh, iba naman to. Yung ginawa namin dito is nasa labas yung isda. Tapos naglagay kami ng dalawang cage uh, dyan banda. Dalawang cage. Ay, sorry. Ayan, dalawang cage. Tapos pumapasok lang dyan yung anak sa cage mga buddy. And then dyan kami nag-harvest sa loob ng cage. And then tina-transfer namin dyan sa grow out tub. So dito is nasa uh, thirty na mga, ay hindi pala, twenty females and then five males na yung gamit natin. Yung iba dyan is ribbon. Uh, sinama ko na kahit di ba ka-breed. Teka, hanapin ko lang muna. Meron ko explain, konting explanation lang. Saan ba yun? Ah, dito, dito. Dito mga buddy, sa ganitong setup, uh, yung ginawa namin is, yung gamit namin na cage dito, yung, yung fruit na lagay ng prutas. Uh, hinati lang namin sa both, both side. Tapos, apat yung ginamit namin. And then, pinagdugtong lang namin yung apat para maging malaki yung cage. Teka. Ayan. Uh, fruit crate pala to tawag nito. Uh, kinati lang namin para maging square na malaki. And then, nilagyan namin ng styro sa gilid. Ayan. Yung maximum na pwede nyo ilagay dito mga buddy is thirty females and then ten males na breeder. Dapat breeder talaga yung male mga buddy kasi uh, yung, yung breeding kasi namin mga buddy is yung male namin is pag nakaselect kami ng female galing show grade, yun na yung ginagamit namin hanggang sa mamatay yung male. Tapos yung female namin mga buddy, uh, yung last ng female namin is three to four months lang. After three months, kung tignan namin na, na hindi na good yung female, ipupull out na namin mga buddy kasi yung ginagawa namin na breeder is, ay yung female pala is two drops lang. Pero yun nga, sa sobrang dami ng female dyan mga buddy, isipin yung tig thirty dyan per, per box, ay per cage. So sixty lahat. Uh, hindi mo makontrol yan kung sa, ay hindi mo malaman kung saan dyan yung nanganak. So ito yung mass breeding talaga na pinaka-effective way sa pagbe-breed. Yung halos everyday ka mag-harvest nito ng fry sa dami ng female. And then, yung nga, every three to four months, uh, pinupull out namin lahat ng female.
Kumbaga, sa isang, sa isang cage nito is thirty na female sabay-sabay. After three months or four, pupull out namin yan lahat. Yung matitira lang dyan is yung male. Tapos papalitan namin ng panibagong female sa batch nila mga buddy kasi line breeding lang tayo. Explain natin yan sa susunod, yung mga line breeding, line breeding na yan. For the meantime, ito lang muna yung mga effective way lang muna sa pagbe-breed para hindi kayo mahirapan. Yung iba kasi is nahirapan talaga mag-breed. And then, ito para to sa mga uh, baguhan pa lang sa paggagapi. Pero pag yung gamit nyo naman na, na breeding method is effective naman, uh, goods na goods yan mga buddy. Wala namang problema yan. Basta as long as nakaka-harvest kayo ng fry is goods na goods yan mga buddy. Ayan. So walang mali dyan sa kahit anong method, basta effective and gumagana naman yung techniques is okay na okay yan mga buddy. Walang problema dyan. So I think yun lang mga buddy. Kung nag-enjoy kayo sa video, don't forget to like, share, and subscribe. Ayan. Wala pala tayong upload kahapon kasi na-busy ako. Marami akong ginawa. And then, ngayon lang tayo nag-upload. So, yun lang mga buddy. Bye! Fish out. Bruh.